Mga talatang relasyon. Exodo Kapitulo twenty versikulo dose Igalang mo ang iyong ama at ina, upang ang iyong mga araw ay tumagal sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoong Diyos. Mga Awit Kapitulo one twenty-seven versikulo tres Narito, ang mga bata ay isang mana mula sa Panginoon, ang bunga ng sinapupunan isang gantimpala. Ang kanyang mga anak ay bumangon at tinawag siyang mapalad. Ang kanyang asawa rin, at pinupuri siya, maraming mga kababaihan ang nagawa ng mahusay, ngunit nalampasan mo silang lahat. Ang kagandahan ay mapanlinlang, at ang kagandahan ay walang kabuluhan, ngunit ang babaeng natatakot sa Panginoon ay dapat purihin. Bigyan siya ng bunga ng kanyang mga kamay, at hayaang ang mga gawa niya ay purihin siya sa mga pintuang daan. Malakias Kapitulo uno versikulo sais Ang isang anak na lalaki ay pinarangalan ang kanyang ama, at isang alipin ang kanyang Panginoon. Kung gayon ako ay ama, nasaan ang aking karangalan? At kung ako ay isang Panginoon, nasaan ang aking takot? Sabi ng Panginoon ng mga hukbo sa inyo, o mga saserdote, na hinahamak ang aking pangalan. Ngunit sasabihin mo, paano namin hinamak ang iyong pangalan? Juan Kapitulo nineteen versikulo twenty-six, twenty-seven Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang alagad na kanyang mahal na nakatayo sa malapit, sinabi niya sa kanyang ina, "Babae, narito ang iyong anak." Nang magkagayoy sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." At mula sa oras na iyon dinala siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan. Mga taga-Efeso Kapitulo sais versikulo uno hanggang tres Mga anak, sundin ang inyong mga magulang sa Panginoon, para sa ito ay tama. Igalang mo ang iyong ama at ina, ito ang kauna-unahang utos na may pangako, upang ito ay maging maayos sa iyo at upang mabuhay ka ng matagal sa lupain. Genesis Kapitulo dos versikulo eighteen hanggang twenty-five Pagkatapos sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuti na ang lalaki ay mag-isa. Gagawin ko siyang katulong na angkop sa kanya. Ngayon mula sa lupa ay nilikha ng Panginoong Diyos ang bawat hayop sa parang at bawat ibon sa kalangitan at dinala sila sa tao upang tingnan kung ano ang tatawagin niya sa kanila. At kung ano ang tinawag ng tao sa bawat buhay na nilalang, iyon ang pangalan nito. Ang lalaki ay nagbigay ng mga pangalan sa lahat ng mga hayop at sa mga ibon ng kalangitan at sa bawat hayop sa parang. Ngunit para kay Adan walang nahanap na isang kasambahay na akma para sa kanya. Tagayo'y pinatulog ng Panginoong Diyos ang lalaki, at habang siya ay natutulog, kinuha ang isang tadyang niya at isinara ang laman nito ng laman. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos mula sa lalaki ay ginawang babae at dinala sa lalaki. Nang magkagayo'y sinabi ng tao, ito sa wakas ay buto ng aking mga buto at laman ng aking laman, tatawagin siyang babae, sapagkat siya ay kinuha mula sa lalaki. Sa makatuwid ang lalaki ay iiwan ang kanyang ama at ang kanyang ina at makikipagtulungan sa kanyang asawa, at sila ay magiging isang laman. At ang lalaki at ang kanyang asawa ay parehong hubad at hindi nahihiya. Kawikaan Kapitulo thirty-one versikulo ten, onse Isang mahusay na asawa na makakahanap.
Siya ay higit na mahalaga kaysa sa mga hiyas. Ang puso ng kanyang asawa ay nagtitiwala sa kanya, at hindi siya magkukulang ng pakinabang. Para sa asawa ang ulo ng asawang babae na tulad ni Kristo ang ulo ng iglesia, ang kanyang katawan, at siya mismo ang tagapagligtas nito. Ngayon tulad ng pagsumit ng iglesia kay Kristo, ganoon din ang mga asawa ay dapat magsumite ng lahat ng bagay sa kanilang asawa. Efeso Kapitulo singko versikulo twenty-five, thirty-two. Mga asawang lalaki, mahalin ang inyong mga asawang babae, tulad ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia at ibinigay ang sarili para sa kanya.
Mga talalalim ang misteryo na Genesis Kapitulo eighteen versikulo nineteen sapagkat pinili Unang Pedro Kapitulo tres versikulo siyete gayon din, mga asawa, manirahan kasama ng inyong mga asawa sa isang paggawa ng matuwid at hustisya upang ang maaaring dalhin ng Panginoon kay Abraham ang kanyang isinangako yamang sila Panipi.
Talata sa mga bata ito, at sinasabi ko na ito ay tumutukoy kay Kristo at sa iglesia. Ko siya, upang utusan niya ang kanyang mga anak at ang kanyang sambahayan na susunod sa kanya na ingatan ang daan ng Panginoon sa pamamagitan ng paggawa ng pamamaraan, na nagpapakita ng karangalan sa babae bilang mas mahina na ipinangako sa kanya. Ay mga tagapagmana sa iyo ng biyaya ng buhay, upang ang iyong mga panalangin ay hindi maging isang bata sa paraang dapat niyang
Kawikaan Kapitulo twenty-two versikulo sais sanayin ang isang